Mama, mama, pinaparenta niyo po yung, ano, yung sports car? Ano ka ba, kuya? Ah, alin doon? Yung purple o yung black? Purple. Oo. Yung black po. Oo. Eh, magkano po parent nyo? Alin doon? Yung purple o yung black? Yung purple po. Ah, 10,000. Ah, mahal po pala. Alin doon? Purple o yung black? Yung purple po. Ah, oo, talaga talaga siya. Ay, yung black po. 10,000 din. Ah, mahal din po pala. Alin dun? Yung purple o yung black? Pareho po. Oo. Ilang seater po yung sports car? Alin doon? Yung purple o yung black? Yung purple po. Two-seater po. Eh, yung black po. Two-seater din. Ah, eh. Pareho lang po pala. Bakit po kayo tanong ng tanong? Purple or black? Same lang din po pala. Sa akin kasi yung purple. Ah, yung black po. Akin din. Eh, gano'n naman po pala, manong. Hindi naman pala pareho. Same lang naman. Kulay lang yung pinakaiba. Bakit pa kayo tanong ng tanong? Purple or black? Lang din po pala. Ah, ganito kasi yun. Purple kasi yung purple. Kaya ka nagtatanong.
May turbo kasi yung purple.
Ay, yung black po. May turbo din. Ewan ko sa'yo, mano. Ewan ko sa'yo, mano. Nakakabad trip kakausap. Hindi ka narerentahan yung car mo. Bahala ka sa buhay mo. Ah, alin dyan? Yung purple o yung black?
Mana? Ikaw ba?